Hi guys! Tara samahan niyo kami dito sa restaurant na sobrang daming pagkain tapos unlimited pa. May meat, seafood, laman loob, meatballs. Tapos 678 pesos lang. Nakagrill at may hot pot ka na, may pa-dessert pa sila. Ito ang Meat Together na located lang sa may Robinsons Magnolia. Tapos ito naman yung rate nila during weekdays at weekends. Tapos pagdating naman sa time limit hanggang 3 hours yung kanila. Way better than other restaurants na 2 hours lang yung time limit. Then ito naman yung mga choices ng meat. Actually guys, ang nagustuhan namin sa kanila dito, sobrang dami mong pwedeng pagpilian. From meatballs, noodles, vegetables, ultimo mga laman loob, tapos iba't ibang klase ng timpla, meron din sila dito. Ultimo sa seafood nga, nagulat ako, meron silang tentacles, salmon, squid. Ay nako guys, sobrang dami pang iba. Actually, meron din silang sides dito, tas pagdating sa rice, bukod sa plain, meron din silang kimchi fried rice. Then ito naman yung mga condiments nila, pwede kayong gumawa or pwede rin kayong magpagawa sa kanila. Pagdating naman sa dessert, meron silang halo-halo, ice cream, cake, tapos may pa-fruits din sila. Pagdating naman sa drinks, meron silang soft drinks, pwede rin coffee, tapos may mga iba't ibang klaseng juices. Yung sa hot pot naman nila, yung mga soup base, ito yung mga pwede nyong pagpilian. At syempre, dahil sayang ang pagkain, kaya bawal din sa kanila yung may leftover. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin!
Try natin dito sa signature sauce nila. Tignan nyo naman yung mga meat nila, guys. Unlimited to. Nasa sa inyo kung gaano karami yung kakainin nyo. 678 pesos lang every weekdays, 788 pag weekends naman. Ang main reason kung bakit pinaka nagustuhan namin dito, kasi yung pinakalutuan nila, hindi nasusunog. Kahit ilang beses kayo mag-refill dyan, or masunog man sobrang tagal. Siguro mga patapos na kayo bago nagiging dark at hindi dumidikit.
Oh. <laughs> Yummy! Is it goody goody? Good job!
My girl.
So galing!
<laughs> My girl. Mm.